Alam mo ba na ang DelMonte ay isa sa pinakamatandang food companies sa mundo? Itinatag ito noong isang libo walong daan walumpu't anim sa California, U S A. Ang pangalan na DelMonte ay mula sa Spanish na ibig sabihin of the mountain, simbolo ng sariwa at natural na pagkain. Noong isang libo siyam na raan dalawampu't anim, dumating ang DelMonte sa Pilipinas at itinayo ang isa sa pinakamalalaking pineapple plantation sa Bukidnon, Mindanao. Hindi alam ng marami na malaking bahagi ng pineapple export sa Asia ay galing dito. Ang DelMonte Philippines ay hiwalay sa U S DelMonte at pinapatakbo ng lokal at international investors. Hanggang ngayon, kilala sila sa mga produktong pineapple juice, spaghetti sauce, tomato sauce, fruit cocktail. Trending ngayon ang kanilang mga benepisyo para sa empleyado. Stable na trabaho, health insurance, training at skills development, scholarship programs para sa pamilya, programs para sa work-life balance at wellness. Marami sa kanilang manggagawa ang nananatili sa kumpanya ng dekada, patunay ng katatagan ng DelMonte bilang employer. Mula sa kabukiran ng Bukidnon hanggang sa kusina ng bawat pamilyang Pilipino, ang DelMonte ay hindi lang brand, isa itong bahagi ng araw-araw nating buhay. At ikaw, anong paborito mong produkto ng DelMonte?